Hi guys! Welcome to my YouTube channel. I-flex ko lang sa inyo guys ang aking vlog today. Maraming mga taong walang bahay, walang matutulugan, natutulog lang sa lansangan. Pero itong bahay na to ngayon guys dito na walang nakatira kundi mga ibon. Yan guys. Pagpasok mo pa lang, yung mga huni nila ang maririnig mo. Napakagandang tingnan, pero nakakalungkot kasi maraming mga taong nasa lansangan lang nakatira, nasa lansangan kahit saan-saan natutulog. Pero itong malaking bahay na to, walang ibang nakatira kundi mga ibon. So, masakit sa puso na maraming mga tao na natutulog lang sa kalsada o kahit saan-saan na may malaking bahay na mga ibon lang nakatira. So, ito sila guys. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kadami sila dito.
So, yan po sila guys. Napakaganda nilang tingnan. Nasa magandang tahanan. So, aanhin naman ang malaking bahay kung puro ibon ang nakatira. So, naalala ko tuloy ang lalo na dyan sa ano, sa Pilipinas na maraming mga taong nakatira lang sa lansangan, natutulog sa daan, kahit saan-saan. Pero itong bahay na to, sa sobrang laki ay puro ibon ang nakatira. So, thanks guys. I hope you like my vlog today. And thanks for watching. Please don't forget to subscribe my channel. Like, share, and click the notification bell for more videos. Bye-bye guys. Thanks for watching.